Everyone, kamusta? So summer na mga idol. Kailangan nating pumunta dito sa mga bukid-bukid, sapa, ilog. So para magpalamig. So ang gagawin ko mga, mga idol ay ako ay magpipiknik. So kahit solo, pipiknik pa rin tayo mga idol kahit solo. Dito kung papansin niyo, tayo nasa loob ng sasahan. Pero ang dulo nito mga idol, ito, ito ang pinakadulo nito, ayan. So doon ako pupunta kasi ang dulo nito ay bali ilog na. So picnic tayo mga idol kahit solo. So ang baon ko lang ito, sugo. So happy pala, happy. Ayan. So tara tayo mga idol, picnic tayo kahit solo. Ayan. So lakad lang tayo dito mga may butit hibas. Ang init kasi mga idol. Kaya iniimbitahan ko yung mga nasa nasa syudad na may kanya-kanyang probinsya. Halimbawa ay kayo nagtatrabaho dyan sa Manila, sa Makati, sa Pasay, Las Piñas, Malabon, yan. Uwi na kayo sa probinsya mga idol. So napakaganda, dagsa kasi ang nagsisipag-uwian ngayon. Kumbaga, happy-happy naman. Pahinga muna dun sa mga trabahong, dun sa mga hectic na trabaho. Talagang relax-relax muna tayo mga idol kasi mag, magmamahal na araw na. Kalimitan kasi ngayon mga idol ang puntahan ng mga nasa syudad pauwi ng probinsya. Most especially dito sa Quezon, Quezon Province. So marami. Papuntang iba, papunta sa Pabicol, ayan, Bisaya, Mindanao. Pero kalimitan ngayon, bago magmahal na araw, dagsana yung mga nagsisipag-uwian. Fully book na kumbaga mga idol, ang mga ano. <clears throat> So tayo magpapalamig muna dito sa ilog. So walking distance lang naman ito mga idol mula sa amin kasi malapit lang ito dito sa amin, itong ilog. So sinurcut ko na kasi ang daan dito na sa sa loob ng sapa na ako dumaan. Yan. Mabuti na lamang at hibas. Magpalamig tayo mga idol, magpapalamig. Piknik muna tayo. So nagpapasalamat mga ako mga idol dun sa mga taong nagsipag-suporta sa aking YouTube channel na kahit pa paano nararamdaman ko na ang pagbabago dun sa aking channel. Kumbaga, nabubuhayan ako sa aking pag-vlog. sixty-seven, sixty-seven point seven. Kaya parang napapabilis. Sa bagay, kung mag-, nakakatuwa din naman mga idol, kaya lang edi ba-, bago sana ako ma-, magkaroon ng silver play button, nais ko rin muna na mas mauna ang monetization. Kasi parang mauna sa akin ang pagbibigay sa akin ng YouTube ng silver button. Kasi ano, laki na, sixty-seven point seven. What if na mahit ko yung one hundred K na Hindi pa ako monetize. Hindi ko alam kung, kung paano ang decision ng YouTube nun. So, ito mga idol, malapit na tayo sa sa ilog. Ayan. Ayan to. Malapit na tayo sa ilog. Ayan. Kasi doon to, dito sa dulo, ilog na yan. Tingnan muna natin. Post. Yan. And dito na tayo mga idol sa tabing ilog. So dito ako magpipiknik. Yan, dito ako magpipiknik. So napaka summer. Ayan mga idol, napaka summer. Sobrang init. Ayan. Ayan to mga idol. Salamat. Thanks for watching. Joke, bago lang tayo mga idol. Hindi mamaya uli ang pasalamat uli. So parang magtatapos agad ang pag-video ano. So imposible lang tayo ng paglalangoy. So maglalangoy kasi ako. Yan, tayo maglalangoy muna mga idol. Langoy muna tayo. Yan. Babaw pala. So ayan mga idol, napakababaw pala. Akala ko ang lalim. So merienda muna tayo ng mani. Happy, ay, mga idol, happy ang ating budget ay limang piso. Pag pagpipiknik. Mm. Magandang tubig mga idol, malinaw. Mm. Yan. Dito tayo sa parting una-unahan. Yan. Ayan mga idol. May nagsisipag-picnic din dun oh. Yan. Yan. Napakaganda ng tubig mga idol, napakaganda. Yan. So dito tayo maglalangoy sa medyo una-unahan ng konti. Hmm.
Post ko muna mga idol, post ko muna. Yan. Ya, langoy tayo dito mga idol. Ya. Ang babo pala. Ito yung mga, mga idol ang buhay ng nasa probinsya. So napaka-relaxing. Kaya lang, alam ko may napupuna kayo mga idol sa aking mga video. Lagi solo ako, mga idol, ano, lagi ako solo. Kasi wala kasing naniniwala sa akin pagbablog. Ang para sa mga nakakakilala sa akin sa nagbablog, ang pagbablog daw ay isang kabang-awan. So meaning to say mga idol, parang hindi sila naniniwala sa word na vlogging. Ewan natin, hindi natin alam. Baka naman sila hindi lang aware do sa word na vlogging dito sa amin. Kasi kalimitan, talaga lagi ako solo. Kaya kung mapapansin nyo sa mga video ko, lagi akong solo. Ni cameraman nga, wala ako mga idol. Kumbaga sariling sikap ko na lang. Kumbaga makabuo lang ako ng isang video, may manood man o wala, ay okay na lang sa akin. Basta ang mahalaga ako tuloy-tuloy sa pagbablog. So langoy muna ako mga idol, langoy muna. Punta tayo sa gitna. Punta tayo, nauhubuan na mga idol, hubuan na. Yan. Dito tayo, yan ito mga idol. Ayan. Dito tayo, unahan tayo. Yan. Malapit na ako sa one hundred thousand subscriber mga idol. Yan, malapit na. Yan, yan. Yan. So napakaganda ng tubig mga idol. Ayan. Ayan. So napakaganda. So probinsya-probinsya tayo mga idol. Ito pa. Oh. Oh, ito ating prutas. So ito ating ng prutas, wala kasi limang piso lang kasi ang budget ko. Ito na lang sa akin. Kibal. Yan. Talagang napaka napaka-relaxing dito mga idol sa probinsya. So magsiuwi na kayo mga idol, yung mga nasa Maynila pa na kumbaga ano pa ng trabaho dyan. So panahon na para mag-relax, relax. Masama rin naman yung mapasobrang seryoso sa trabaho. Relax muna tayo mga idol, relax muna tayo. Yan, balik tayo sa ilog mga idol. Babaw pala.